GIGI de Lana, pinrangka si Julia Barretto tungkol sa pagkakaroon nila ng anak ni GERALD anderson. Umigting ang tensyon sa showbiz matapos kumalat ang balitang pinrangka umano ni GIGI de Lana si Julia Barretto. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng matinding pag-uusap ang dalawa sa isang private event. Diretsahang sinabi ni Gigi kay Julia na hindi niya ikinahihiya ang pagbubuntis at si GERALD anderson ang ama ng kanyang dinadala. Nagulat umano si Julia sa harapang pag-amin at hindi agad nakasagot. Ilang malalapit na kaibigan ng dalawa ang nagsabing naging mainit ang palitan ng salita. Pinili ni Gigi na magsalita upang matapos na ang mga espekulasyon at chismis. Samantala, nanatiling tahimik si Gerald sa gitna ng mainit na isyu. Nahati naman ang opinyon ng mga netizens kung tama ba ang ginawa ni Gigi. Patuloy na usap-usapan sa social media ang tensyon sa pagitan ng dalawang aktres. Marami ang nag-aabang sa susunod na pahayag ng bawat panig.